Dito, balikan mo na ako. Ay! Balikan mo na ako ba?
Kawawa ate ka riyan kasi laging ano, agtibtibag, ano, tibag-tibag. Ang tibtibag, ang tibtibag. Naglawa na eh.
Justin, balikan mo na ako dito. Bababa ako dito. May slide ako dito.
Tibag, tibag.
Justin, balikan mo na ako, be!
Hindi ka na lang. Ay, di cellphone ko kami nilagay.
Ay! <laughs>
Basta nga talaga.
Hanip! So, <laughs> siya yung magkusa sa akin na bumaba ka na kung kung lalakit-lakitin. Hala, sabi, tabi-tabi.
Hanggang nga rin makamon.
Tabi-tabi. Sundan mo na ako dito. Sundin mo na ako. Diyan tayo mag, ano, mag-video. Ala, nakabatbato. Mat ate, ang sakit. Ang sakit ay. O, aray, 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 aray.
Nagalis.
Aray.
Awan ti, ano, awan ti ko ano.
Sakit. Halika dito, aray ko. Nakalumlumot, mate. Aray, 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 aray. Aray, ang sakit ay. Balikan mo na ako dito.
Kasla wala agto agtulid-tulid na kan.
Aray ko. Aray ko. Ang, ang, di naman lang naging ano to. Buhangin.
Okay ah.
Aray ko.
Well, puro bato ato manipod idi naglaylayusin. Puro na.
Halika na dito.
Kasi tanaw, wala paglalabaanan.
Mayroon pa ako pa naman. Ano ba yan? Oo, may dulas ako dito. Mabasa tong cellphone.
Ay, at dati kasta matal talaga laa kasi ako, ako first pa lang eh.
Anong ginagawa mo? Tumatay kasi? Aray ko. Ang sakit.
Kung tatay man ako sana eh.
Uy, ang ganda naman ginawa nila dun, te. May nagpiknik siguro dun kanina.
Uy, saan mo nilagay yung cellphone natin?
Diyan.
Dun, oh.
Baka mawala.
Oh. Kuku, tangi.
May nyug doon. Ay!
Diyan sila dadaan mamaya. Mm-mm.
Nakita tayo dito.
Doon na si Tintin ah.
Kuya, palalim ng palalim naman eh.
Hindi.
Hawakan mo ako.
Mababaw.
<laughs> Hawakan mo ako. <laughs> May paglisak eh. Tintin! <laughs> Ang layo pa? Layo pa nga.
Ha? Layo.
Ate, may kan ah. Paano ka naman dyan mabibidyoan? Wala ka ng video dito. Hmm? <laughs> Masurom to dalan. Tayo ma. Aray ko. Ay, Diyos ko. Lumot-lumot kasi kaya nadudulas yung paa ko. Oh.
Doon na si Tintin oh.
Tintin. <laughs> Ano ba yan? Ang tagal pa natin makarating. <laughs> Kung buhangin lang sana to, kanina pa na tayo nandun. <laughs> Okay na. Dapat doon lang tayo doon eh. Ba't nandito kasi tayo sa ano?
Saan?
Dapat doon tayo banda oh. Ba't kasi nandito tayo? Ba't saan ba tayo naglalakad-lakad?
Saan?
My God. <laughs> Ang hirap na hirap ako dito mag ano ay.
La, basta ka nagkakao.
<laughs> Ikaw lang yun.
La, nagadala no.
<laughs> Anong, anong silbi niya na nandito tayo sa Isabela? Hindi natin sulitin? Halika tayo, hindi drawing.
La, picture lang ako, picture. Si ate. Si ate nakaano ka mo. Oy! Si ate, hanggang brana niya ay ano, dedeng nam.
Mm. Samantalang sa amin hanggang tuhod.
Kadalong.
<laughs> Umupo ka lang eh. Aray ko. Alang lawak ng ano. Ala, lumalo, lumulo, lumu, no, lumalawak itong ilog kasi patibag ng patibag dyan sa kabila, no? Kawawa yan sila dyan. Pabawas ng pabawas dyan.
Ano yung gagat <laughs>
<laughs> Tinten! Kaya pa, oh.
Ay, sana makapagla.
Kurimbaboy na na eh. <laughs>
La, nagadalong.
Hmm?
Pakato.
Tagadala mo ka.
Pakatuming nga lang eh.
Ay, nagadalong.
Paano ko ilalapag tong cellphone kung ganito lang tayo? Diba? Hmm, babaw na pala to eh.
Parang baliw eh.
Babaw na dito. Ate Ten, pero ako ng tsinelas, bebe. Ang sakit ng paa ko na.
Dito kami nag-picnic dati.
Ha?
Dito dati.
Dito kayo? Sino kasama mo? Dapat doon na lang tayo.
Ano kami?
Oh. Bakit nandito kasi tayo? Doon, oh, dapat doon tayo bumaba. Oh. Ang layo lang sa lugar natin ay. Okay na maguray. Nag, nag, nga, nagdakkel nga ba to? <laughs> Ano nga papagnaon?
Dami ba ito eh? Da dahil sa kan. Doon oh, may nagsisigay doon oh.
Ito yung dinadaanan namin, oh. Ha?
May nagsisigay. Ayun.
Oh, bakit din? Dapat doon kasi tayo bumaba. Oh, may baba naman pala doon eh. Wala ba doon?
Akyat na sa akin.
Mm. Ay, ang linaw ng tubig doon tayo sa kabila, oh. Ang linaw ng tubig.
Oo, dito.
Aray ko. Ouch! Oh, ang sakit sa paa. Ate, tinakay nga yung tsinelas mo. Wait na kit.
Isang dulas.
Ha?
Ba't ka kasi hindi nagtsinelas? Masakit din sa paa.
<laughs> Oh, gira na kita. Ako rin dito tayo. Uri. Dinudulas kasi ako ng ano eh. Aray ko.
Nadulas na naman yan.
Oh, hindi ah.
Hindi.
At least kung may madulas man ako, hindi na may ano yung paa ko. Karana, mm, Diyos ko naman, kaya parang bilis-bilis ni Tenten. <laughs> Oh. Uy.
Wala laging bato.
Ayun, Dan. Sumaruno da? Maday.
Ayun.
Doon ang linis.
Yay! Nakarating din kami. Doon kami oh, sa malinis, maagos. Doon tayo.
Ba't ang lamig dito ang tubig?
Yay! <laughs> Yan oh, malumot kasi. Kaya ang hirap tumawid. Pero dito oh, mano na siya. Dito na kami. Aray ko. Tatampisaw na kami dito. Ano ko lang tong ano. Alin na kayo dito ah. Bagal nyo naman.
Mauna sila. Mauna sila. Don't worry. <laughs> May motor. Ay, ay, ano? Wala, wala.
<laughs>
Ang babaw naman ito. Wala bang mas maano dito, malalim konti. Sundan mo na lang kami. Naka-play ba yan? Baka hindi naman naka...
Naman.
Huwag mo kunin yung laksin ko. Ay, sabi mo yung laksin mo.
Ipaanod mo, tita.
Ano ba? Kasi ano to?
Puro.
Ano, ano na, ang ganda lang ito. Ano lang ako nakaligo ng ano, ng ilog. Dito. Help! Help! Help!
Hinahali ako ng tubig. Yung kalabaw, malalaglag na siya.
Ha?
Malalaglag na siya. Bilisan mo.
Hilahin mo na kapag tita.
Bilisan mo yung kalabaw. Malalaglag na. Siguro na, siguro sumama ko lang ako. Parang hindi ko. Wala, hindi ko na alam mo. Wala, hindi ko. Ano tayo makakita? Ano yung kalabaw? Malalaglag yan! Malalaglag na.
Eh di malaglag siya.
Wala, wala. Hindi ka kailangan iyak dyan. Kuya, ay ate, dito ka. Ate, lang na yan.
Hmm?
Ito mo, pagtagalin mo ko yun.
Three.
Ano mo? Tara na. Tara na. Hindi na ako sa